Ayun, hello everyone! Ayan, today is Friday and magluluto tayo ng hapunan. Alam niyo ba yung kasabihan na kapag Friday daw kailangan mo magmunggo? Char! Pero nagkikrave lang talaga po ako sa munggo. And ayan, nanguha ako ng dahon ng ampalaya. Diyan lang sa tabi-tabi. O, diba? Maraming makukuha dito sa mga gilid-gilid eh. And syempre malunggay. Libre na yung malunggay dito guys. And meron tayong manok. Diyan. Ayan yung ating ihahalo sa ng ating munggo. Ayan. Pinapakulo na natin. So mamaya makita nyo yung finished product niyan. Sarap kasi guys maggulay. Alam nyo ba, meron din tong saluyot. Ayan o. Kasi may tanim tayong saluyot dyan sa labas. Magaganda na yun guys. Tingnan nyo. Ipapakita ko sa inyo yung saluyot. Pakita ko sa inyo yung saluyot dito sa labas. Kailangan kasi lagi siyang ano, pinuputulan para lumago. Hmm, ayan o. Diba ang aking uh, farm <laughs> ng saluyot. Saluyot lang talaga yung tanim. Ayan, meron din kamote. Oh, ayan yung sinabog ni Part Amanda oh. Na buto. Oh, tumubo na rin pala guys. Ayan oh, mayroon na rin doon. Diyan ako kumuha ng saluyot. Gusto ko sana saluyot at saka malunggay. Tapos lalagyan ng inihaw na isda. Or di kaya ay ano, uh, may bagoong siya. Tapos kamote. Yung mga lutong ano ba, Ilocano. Kaya lang wala po tayong ano, makitang kamote sa tindahan. Kaya yun na lang, munggo na lang. Ang aking mga alaga, oh, nagpapahangin dito sa labas. Diyan sila nagtatambay. Baka mabangga kayo dyan, ha? Tatambay sila dyan. Hapon na po kasi. Masarap magtambay-tambay dito sa labas. Habang hinihintay natin na lumambot yung ating munggo, syempre magtsatsaa muna tayo. Ano po tayong tsaa? Mainit pa guys. Tea ng D X N. Ah, sarap. Hintay lang natin lumambot yung ating pinapalambot na munggo. Nakalimutan ko na guys i-video at ipakita sa inyo yung aking ginawa. Pero gisa-gisa na lang yun guys. Ginisa-gisa ko lang yun. Uh, inuna ko lang na ginisa yung bawang, sibuyas, and then prinito ko yung manok. And then nilagay ko yung aking nilagang munggo. So ito na yun siya ngayon. Ayan, Joran, kumukulo na siya guys. Malapit na yung maluto. Kanina pa to eh, may timpla na yan guys. O diba? Chicken. Luto na.
Nakalimutan ko siya i-video kasi kanina kasi nanonood ako ng ibang mga Kalinga partners. Sumusuporta tayo sa mga Kalinga partners, guys, sa pamagitan ng panonood ng kanilang mga video. And then, ilalagay na natin tong ano, mga gulay-gulay. Ilalagay na natin tong ampalaya and saluyot. Then, after nyan, ilagay na rin natin tong malunggay. Kapag gulay, hindi naman dapat lutong-luto, ano. So, okay na yan, guys. Ang sarap! Ang green! Ang dami niyang gulay. Ayan, done na po. Kakain na po kami. Ayan na, done. Kain na tayo, guys. So, kakain na po tayo.